Mapapasarap talaga ang kain ni kay Bandam eh.
Sabaw sa nagtatrabaho.
Sarap na sarap.
Sunod na.
Solve na?
Oh.
Ayos ba?
Ayos. Ano na tayo? Natali ko.
Pero kanin.
Ani.
Yun po, bago pumunta kami ng lamay kay Ate, ng libing kay Ate Martes. Nagutom si Bandam. Kaya nagyaya dito sa ano, sa kainan. Yun no, dalawang rice pa agad yan, mga kababayan.
Dahan, dahan-dahan lang, walang kaagaw. Ayan.
Yun po, dahil sarap ang kain ni Bandam, kami din po ay napakain. Nag-order na rin po kami ng sa amin. Masarap.
Pagkalong isa pang ganito.
Sa pa order ni Nancy?
Kanino?
Gulay lang yung gulay.
Hindi yan. Sabaw yan. Yung ano mo? Sa kanin. Ito oh.
Bueno, sumabay na rin sa pagkain si Ate Nancy.
Ito.
Mga kababayan.
Ang sabaw yan. Ang sabaw yan.
Bandam, dalawang rice agad yan. Oh. Talagang mapapasarap talaga ang kain ni kay Bandam eh.
Sabaw sa nagtatrabaho.
Sarap na sarap. Yun po, sana lahat po ng nanonood ay kumakain din ng mga kanilang pagkainan.
Ano sabaw ka ang kainan? Saan? Ano etere?
Siyempre kasama natin dyan ang Daddy Frankie.
Ayan, etere. Ayan, etere. Yung sa pinalam etere. Extra ako, te. S R S Pop Cola.
Extra rice.
Hindi, S R S. Glasses po. sixty-one.
Bandam, pang-apat na yan.
Hmm, tapos na.
Grabe talaga.
Wow, ang bilis kumain ng hotdog. Dahan-dahan lang, mabulunan ka.
Yung kanin po, tangan yung ulam.
Dahan-dahan, dahan, mabulunan ka.
Laman. Laman.
<laughs> Let's go.
Lipstick.
Grabe, paubos agad.
Kanin mo.
Grabe, pang-budol fight yun, ano. Okay guys, pang-anim na lang po yan. Pang-anim na rice ko na po. Isang minuto na lang kinain.
Ah, patapos na si Wanda, grabe.
Hmm. Kaya.
Grabe ka. Ubus agad. Pero pa isa pa. Tapos na. Ano sabi mo?
Sunod na.
Start na?
Oh.
Ayos ba?
Ayos. Ano na tayo? Natali ko.
Pero dali.
Anim.
Masarap, masarap.
Kaya, napusunod ako.
Busog ka.
Sunod.
Ang dami yun eh.
Anim eh.
Dalawang soft drinks pa, no?
Oh, dalawang, dalawang tukbing pa.
Ang awit kong ito, ang pagmamahal mo, may nagmamahal, aalay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko, buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan mo na, iingatan ka, aalay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko, buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan mo na.
Uy, Bandam! Ba't dala-dala mo yan? Bawal yan!
Oy, bawal dito yan.
Ah, uwi kong,
Papagalitan ka ni Martes.
Eh, bawal!
uwi kong Makati.
Ubusin mo dito yan.
Bawal yun! Bawal yun. Kailangan ubusin mo yan dito.
Bawal, bawal magdala.
Bawal.
Hmm.
Oo, kunin mo na, kunin mo na.
Ubusin mo na lahat yan.
Kailangan kakainin mo agad two one second.
Kainin mo lahat yan.
Eh, kay...
Kasi binulsa mo, dapat kainin mo kagad.
Huwag kang magdala.
Buksan mo.
Gusto niya.
Buksan.
Ito
Ito pa, buksan ba to? Bawal to.
Bawal.
Ano, isang ganun agad. Lagay agad sa bibig.
Tapos yan, wala na.
Hmm, dalawa agad. Ganun, ganun mo na.
Bandam, ubusin mo yan, Bandam. Uy.